Good day mga ka-JT Sakalam at magandang umaga po pala ngayon. At ito, syempre wala po tayong bike sa Biyernes at kailangan po natin magpapawis at nagsuot po tayo ng jersey. Alam nyo na po ako saan ako pupunta. Pupunta po tayo sa basketball court at tayo magpapapawis. Takbo-takbo, shooting-shooting. At ito po, naghahanap po ako ng mga bata na mamarites ko. Ayun, kamukha ni Kuya Andro. Takbo pa siya na nakita ang binibidyo ko. Pero agang-aga pa, wala pa akong nagmamarites ngayon. Wala pa yung mga kamarites ko. Puro estudyante lang po yung aking nakikita dito mga ka-JT habang nag-aantay po tayo na pumunta ng court. Ayan si Mama, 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 hindi pala si Jolly, hindi pala, hindi rin. Si, alam nyo na kung sino yun, si Joema. At ito po mga ka-JT, habang nakatambay po ako dyan, nag-aantay lang po ako ng oras at nakita ko po dyan si Edmond, kinuha ko yung kanyang apo. At syempre mga ka-JT, nagmamarites-marites pa po tayo dito at nag-aantay lang po tayo ng oras para pagpunta ko po ng court. At ayan, nakita nyo po si Edmond. At nung after ko po ditong makatambay at wala po ako maimarites, ayun, lumarga na po tayo. Kinuha ko na po yung aking kasapatusan na luma. At syempre mga ka-JT, yun lang po yung sapatos natin na panglaro na ginagamit. Sana all meron mga panlaro, pero ito meron naman sentimental value to. Sa mga nakakilala, ito po ay isang sapatos ng isang magaling mag 3 point at mag crossover sa NBA. Ayan mga ka-JT, palabas na po ako dyan. Palampunta na po. Excuse me po, papunta na po ako ng court. At dito po sa covered court namin, na ginagawa po yung covered court namin. Ayan, dinaanan ko po si Nadine Luzon, ayan, mga nagmamarites. At syempre mga ka-JT, after ko po magmarites dyan, dumiretso na po ako papuntang 5. At tuwing umaga po, Lunes hanggang Biyernes, alam nyo na mga ka-JT, at nadaanan ko po dyan si Kuya Mario at saka si Ate Nena, si Sob Miguel. Panggabi raw sila, galing daw silang panggabi ni Pecho. At yun nga po mga ka-JT, dire-diretso lang po tayo dyan hanggang kinunan ko si Ate Nene, tawa na naman si Ate Nene dyan. At ayan, syempre, yung mga binabanggit ko po ay mga kapitbahay at mga tropa ko po dito mga ka-JT. Dire-diretso lang po tayo dito. Syempre, medyo pawis-pawis na tayo. Nakita nyo naman po ang JT Saka, laging nagpapakyut. Ayan po yung daan na yan. At shoutout kay Wilby Cabalos, Elvis Puwalagaya, kay Jason Membrot, at kay Edwin Inolba, kay Buneng, at sa lahat ng mga tropa dito sumusuporta sa kanya. Medyo madilim na daanan ko po dyan si Marivic at ang kanyang anak. Medyo blind ano sila at yan, nadaanan ko si Kuya Normie at saka si Kuya Anda, kaya mga kamag-anak po yan, matatandang dugo sa akin. At dito po, daan po tayo sa Eskinita, dadaan po tayo dito kay Nati Cora, kay Kuya Marvin, sa Lechonan, ayan mga ka-JT. Tapos sa umaga po, bukas na po ito. Sa gabi, medyo sarado po ito kasi meron po nagawa, may nangyaring aberya dito na may nawalan ng motor at mga kasakalam JT. At yun nga po, dire-diretso lang po tayo dito. Dadaan po tayo dito sa Lechonan. Ito po yung mga secret daan na papunta po sa court namin. At sa gabi naman po ay medyo sarado po yan. Sa umaga na po binubuksan, mga nakalak po yan mga ka-JT. Pero dito po ay punong-puno po ng CCTV, excuse me po, CCTV dito.
At yun nga mga ka-JT, wala po ulit yun ngayon. Pagdating ko po sa court, nakita nyo naman po yung court. Meron na po mga andamyo or mga scaffolding, tapos meron po mga welding na paglalagyan po ng bubong mga ka-JT. At ito po, dati po napakalalim niyan yung ano na yan. Pero ngayon hindi na po kasi medyo siyempre matagal na panahon na. Tapos nag-aano ng baha, na aano ng mga putik-putik, buha-buhangin pagka nabaha po, kaya medyo mababaw na po ngayon yung mga ka-JT. Darating ho ang panahon, baka isang dangkal na lang po yan sa sobrang dami po ng putik na nanggagaling sa bundok mga ka-JT. At dito po, nauna lang po ako dito na pagtambay. Wala pa po yung mga kalaro ko at nakadalawang laro po kami dyan. Hindi ko na po kinunan yung mismong laro namin kasi syempre mga ka-JT, dito po sa court namin, mahirap na, baka mawalan ng cellphone ng JT Sakalam. Marami po kasi mga ibang tao rito na hindi natin po alam kung tambay ba or alam nyo na. Ayan po yung mga scaffolding na naka ano na po yung mga paglalagyan po ng bubong. At syempre dito po sa loob, napapagtiyagaan namin na kahit po may scaffolding. Ayan, nakita nyo naman po, ang bilis matapos. Ilang linggo lang po yan pero may mga nakatayo na. Syempre welding-welding lang po yan. At pagkatapos po niyan, kahit naulan na po, pwede na pong paglaruan to itong basketball court sa Singko. At ayan mga ka-JT, meron na po rin dito mga forma na yan po yan. Yan nakikita nyo pong nasa likod na yan, ng kulay green na yan. Forma na po yan. Tapos ayan po scaffolding. At syempre mga ka-JT, naglaro po muna kami. At mabilis naman po silang makapag ano dyan, makapaggawa. At ayun, syempre nakita ko na po yung mga kasamahan ko dyan na maglalaro, mga balik tanaw. Waiting-waiting lang po tayo dyan. Ilan pa lang po kami dyan. At tapos nakatambay lang po ako dyan habang kukuya-kuya-koy. Kukuya-kuya-kuya-koy. Syempre, nagpiling magaling tayo, piling star player. Pero yung suot ko pong jersey ay magkakulay lang po yan. Isang Amori po yan, isang Mac. Dyan po sa Mac, nag-coach po ako dyan. Dyan po, muntik na po kami mag-champion dyan mga ka-JT. Coaching staff lang po ako dyan, pero syempre mga ka-JT, dire-diretso lang po tayong pagtambay dyan, medyo nangangate. At yun, nung nakita ko po may mga dumadating na, lumipat po ako sa medyo mataas para mas malaking exposure ko sa camera. Syempre ako naman po dito ang bida, kaya ako lang din po yung nagpapakita. Panay po ang pakit ko dyan. Ilan lang po yung nag-player dyan at nag-aantay pa po ako hanggang dumating si na Master Oliver, Kuya Wancho. At yun nga po, nag-shooting-shooting na kami. At mga ka-JT, syempre, nakadalawang laro rin po tayo. Dalawang panalo pero hindi po ako inasahan. Konting puntos lang po tayo. Hindi po tayo inasahan sa laro. Larong buko lang tayo niyang ano na yan. Hindi nga ako nakashoot sa 3 points. As swerte po dyan si Master Ray. Wala, Master Ray Tare, bumibitaw ng bumibitaw. Pero siyempre, tinalo namin sila. Ang kasapi ko nga pala po ay si Pisan Delvin, si mga kabataan dyan, mga ka-JT. Tuwing umaga po, Lunes hanggang Biyernes, ang presidente po namin ay si Kuya Wancho Tagoba. Ayun po talaga yung nagdadala dyan. Tapos may mga outing-outing silang sineset, pero hindi po ako pwedeng sumama kasi may mga pinagdadrive po tayo at mga may importante po tayo lakad. Lalo mga kapatid ko, lalo ngayon po na kailangan po nila ng mga driver kasi po syempre pa Manila, ako lang po talaga yung medyo may kaalam-alam pero hindi naman po natin pinagyayabang yung driving skill na yon. Natsyempo lang, tapos hindi naman po tayo naasa sa ano, maliligaw po tayo sa GPS or Waze. Minsan sa one way, ito mga ka-JT, nakita nyo naman po nilalagyan ni Kuya Wancho. Ganyan ho ka-safety yung presidente namin. Sa basketball, Wancho Clan. Nakita nyo naman po nilalagyan ng safety yung ano, pag landing gear mo dyan, pag landing mo dyan, hindi puputok ang ulo mo, pero bali ang katawan mo or kamay mo pag umano ka dyan sa scaffolding yan. Hindi po kasi matanggal kasi nakatali po yung mga nasa ibabaw, baka po malaglag. Siyempre mga naggagawa po sila, pasaway po kami. Na siyempre papawis lang po, kahit po ganyan, hindi na lang namin po pinupwestuhan. At ayan, nakita nyo naman po si Master Toto, nakaporma na po yan. Yan po yun, tatlo pa lang po kami dyan, tapos dumating si Master Oliver. Nakita nyo naman po ang aming presidente sa clan. Napakaway-kaway na lang, wala pa po yung iba dyan. Siyempre, unti-unti na po dumadating yung mga yan. Pero mga kahapon po, meron pong dumating dyan na nagbigay. Ayun, dinumihan po yung court, di man lang po nilinis. At ito mga ka-JT, si Master Oliver, the number 1 star player dito. Ayan, nakita nyo naman po. Mamaya po, nandiyan na si Chris Mark. Si Chris Mark Cabrera, ayaw maglaro, nahihiya. At yung mga ka-JT, tambay-tambay lang po kami na Kuya Wancho dyan. Tapos nakita nyo naman po, <laughs> sama na po siya sa vlog, mapapanood niya. Shoutout kay Kuya Wancho, nakita mo naman Kuya Wancho. Ang aga natin, kaya lang napakainit po. Pag nagka-cover na po yan, sigurado po medyo madilim na po dyan. Kaya pag pumuesto ka dyan, ang hirap pong pumuesto pagka dyan nakaharap sa araw. Kahit anong tira mo, mabablain ka. Pero syempre mga ka-JT, iniingatan po namin dyan yung scaffolding. Kaya hindi na po kami naporma doon. Pero siyempre pagkatapos po niyan, sigurado, mga ka-basketballista, mga taga-Pansol, so, kahit po tag-ulan, sigurado ko may maglalaro po dyan, may paliga. At siyempre mga ka-JT, shoutout nga pala po sa mga hindi ko po nasa shoutout, at sa mga followers ko, at sa mga viewers ko, sa mga nanonood sa akin. Maraming maraming salamat po sa suporta at i-follow nyo pa po ako, yung mga tropa-tropa dyan, sa mga malayo po nakakarating na panonood dito. Dito po ay sa Los Nap City, makikita nyo na po yan. At si Wilby Cabalos, ayan, shoutout ko ulit kay Wilby Cabalos. At ayan po, makikita nyo naman po yung mga galawan ni JT Sakalam, puro lang sa Pansol. Minsan pagka po nag-drive or umalis, siyempre on-call driver tayo, kahit saan saan po tayo makakarating. At yun nga po mga ka-JT, after po natin mag-basketball dito, ayan, tambay-tambay lang po kami. Sinabi ko sa kanila, dito tayo para makita tayo mapokus sa camera. At ang exposure namin para syempre, medyo kunyari, hindi namin alam. Nakita nyo naman si Master Oliver. Usapang ano yan, praise the Lord po yung usapan namin dyan. Joke lang po. At niyaya ko po sila sa linggo. Syempre, yung mga teammates ko naglalaro po ng linggo. At dito po, Lunes hanggang Biyernes, umaga. At talaga naman sa Balik Tanaw po hindi naman po nakalaan. Talagang pinaghahandaan po namin Balik Tanaw yung laro sa umaga. Papawis lang po para iwas din po sa mild stroke. Mga takot na rin po kami sa mild stroke kasi sa mga ata-atake. Kasi syempre, mahirap na hindi nagsisirculate ang dugo na maayos, lalo pag hindi pinapawisan. Nakita nyo naman po si Kuya Wancho at si Toto. Sobrang nag-practice na po yan at syempre nakigulo po tayo. Hindi pa po tayo nagsasapatos dyan at nagsapatos na po si Oliver dyan. Sapi-sapi, kalakalaban, okay lang yan. Basta magja-jack and poy po kami. Tapos wala pong pustahan tong laro namin. Parang laro lang po sa Bagong Kalsada. At yun, nakita po nila yung video ko na naglaro ako sa Bagong Kalsada. Syempre, nakiano sila. Baka naman daw pwede makisali. At si Paring Iwing sa linggo may schedule. At yun nga, sasama daw sila para sana po ay sumama talaga. Shoutout kay na Master Ombi, ni Eldon at kay Ninong. Yung po mga kalaban namin doon, kasapi namin si Naming, mga player po ng Betania. Siyempre, kasapi ko po talaga sa liga yan. Marami po kaming mga player sa liga na sina Jepoy, tsaka si Edom, yung magkapatid na yun, yung magkuya na yun, kasapi ko po yan. Sa next league, sigurado po yun. Pag may liga po, papasok ko po yung lineup namin. Hindi po magkakaiwa-iwala yun hanggat sa mag-return na. Maliban lang, maoperan po sila ng mga milyones sa kabilang team. At yun nga, pagkatapos ko po mag-shooting dyan, ako'y ano na, at magsasapatos na po at magsisimula na po yung game na yan, mga ka-JT. At mga ka-JT, nakita nyo naman po, ayan, nakatambay kami, nakasapatos na po ako. Tinawag ko po si Pinsa Elmer dyan, dumating po si Pinsa Elmer. Elmer Adapin, nag-isang laro lang po siya kasi po mayroon po lakad yun at may hinahatid po yung anak niya. Kaya sabi ko, isang laro lang sa umaga, pwede na, bisan. At yun nga, kada laro niya, uwi kagad. Alam naman po natin na may hinahatid na anak yon sa school, mga ka-JT. Habang nagkukwentuhan kami dyan, tapos nung nagkabuan na, dumating na yung mga ibang player, sina Uji, sina Edmond at si Pisan Delvin. Ayaw ni Kuya Wancho kasapi si Pisan Delvin. Ayun, talo. Lakas si Pisan Delvin. Pero siyempre, meron din to yung inambagan at inampalan. At yun nga mga ka-JT, pagkatapos nakita nyo naman po yung medyas ko. Kulay pula, piling tayo, piling star player. Natutunan ko lang po magkulay-kulay ng medyas. Natutuwa po ako dati, itim puti lang, tapos brown. Pero ngayon, natutunan ko po mag iba-ibang kulay ng medyas. At siyempre, pakit po tayo, papiling, piling player. Pero mga ka-JT, alam nyo naman po na tayo magpapapawis lang lagi. Takot na rin po tayo sa heat stroke. At napakahirap po, mga bata pa po ngayon yung mga inaatake. Napakahirap po magkasakit ng stroke, alagain, medyo ang hirap din po sa kalagayan ng isang tao na ganon. Kakasawaan din po kayo mag-alaga lalo pag makulit at hindi po natin nararanasan yung ganon. Sana wag dumating sa atin yung ganon. Healthy naman tayo at ito, laro-laro lang po kami mga ka-JT. Uy, uy, ang drama mo, JT Sakalam. Ayan, nag-ayos na po ako dyan ng aking sapatos. Piling star player po tayo. At nakatambay po kami dyan. Nakita nyo naman po si Pisa Elmer nung dumating. Ayan po, bumaba po siya dyan. Tapos kumuha po ng bola, nag-shooting-shooting. Habang nagkukwentuhan kami dyan ni Kuya Wancho at saka ni Natotot ni Master Oliver Pecho. At alam nyo naman po, lagi ko na rin pong niyayaya maglaro. At yung jersey nga pala po natin na PBG, try ko po makuha mamayang tanghali kahit po may drive tayo. Pero unahin ko po yun, makuha ko po kay Tita Shoning. At yung po usapan namin ni Pinsan Chino. At yun nga po mga ka-JT, after po nyan, nakatapos na po kami maglaro. Ito, panalo na po kami. Ayan yung big, ano po namin, pinaka-star player namin, si Master Chris Mart na mahiyain. At yun mga ka-JT, medyo uminit na po, pero nakalaro na po kami dyan. Tapos may mga player din pong ibang naglaro dyan.
At nakadalawang laro po tayo at dumating si paring Willie dyan, Willie Garcia. Ayun nga po, eh, umayaw lang. At ayan, mga ka-JT, nakita nyo naman po si Kuya Wancho. Handang-handa na yan at sinimulan na po namin ang laban. At tapos nakadalawang laro po tayo. Ayan, tambay-tambay na lang po yan. Medyo pagod na po dyan. At syempre mga ka-JT, ikot-ikot lang po ang camera. Almusal po sila dyan pero hindi po ako sumama pag-almusal kasi medyo diet po tayo. Gusto ko pa po magpababa ng timbang. Ayan mga ka-JT, magbibihis na po ako dyan pero niyaag pa po ulit ako lumaro dyan. Panalo po kami dyan, nagkakakantyawan lang po dyan kasi tinalo ni Pinsan Delvin yung dalawa, si Edmond at si Kuya Wancho. At yun nga, pagkatapos namin maglaro, umuwi na po ako. At ito po, wala pa rin po mga kamarites ko. Ito po yung aming kalsada sa aming Purok, Zone 4. Tawis Street mga ka-JT, dito sa Los Nap, Calamba City. At yun nga mga ka-JT, syempre, pauwi na po tayo, hindi na po tayo magtatagal. At see you on my next video mga ka-JT. Maraming salamat po sa mga tumatangkilik sa akin at nanonood. Ayan, nakita nyo naman po, oh, piling Metro Aid si Jean Luzon at si Ate Saneng. Happy birthday, Ate Saneng. Mga ka-JT, hanggang dito na lang po tayo. See you on my next vlog. Hanggang sa daanan ko po si Ate Leda dyan. At yun nga po, nakita ko po bukas ang aking ate, bahay ng ate ko. At yun nga, hindi na po ako na gano dito mga ka-JT. At pinuntahan ko po dyan si Michael. At yun nga, si Michael pala po ay ano yan, may trabaho po yan. Tapos dalawa po asawa niyan, si JM. Kala mo napakatino at bumili daw po siya ng kanyang almusal. Takot po sa jowawa eh. Ay, ayun, ayan. Pero napakasipag po niya ni Michael. Kaya lang nananaba po ngayon. Pero yung star player din niya.